So, magandang sikat ng araw po mga bro, mga sis. Nandito po kami ngayon sa probinsya ng Pilar. Ayan po. Oh. Share ko lang po sa inyo ano, puno ng balingbing, oh, daming bunga. Oh. Ayan, lapit ko lang oh. Ayan. Mga puno po ng balingbing oh, mga hinog na yung bunga. Ayan po mga bro, mga sis oh. Ayan. Dito po kami ngayon sa Pilar. Pilar. Capiz. Ayan po. Oh. Ayan. Puno ng balimbing. Ayan po. Dito po ako sa may likod banda. Ayan. Dito po ako sa may likod. Ayan po. Dito po yung mga sakahan nila sa likod. Mga bro, mga sis, ayan. Ay. Ayan po, mga taniman ng palay dito. Ayan. Ang dami din dito mga baboy. Alaga nilang baboy. Ayan po, may manok pa. Ayan. May mga biik. Ayan, ayan po. Oh. May mga baboy pa. Ayan, sa taniman po ng palay doon. Ayan po, mga bro, mga sis, oh. Lawak ng taniman ng palay. Dito po kami ngayon sa Pilar, Dao, Capiz. Ayan. Ayan po, mga bro, mga sis. Ayan. Dito po kami ni Sis Liza. Isinama po kami ng aming kumare. Ayan po, baka magtagal po kami dito. Marami pa daw po kami pupuntahan na iba't ibang magagandang lugar po dito sa kanila. Ayan oh, may kambing mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan. Sinamantala po namin ang pagkakataon na sumama sapagkat bihira po ito na pagkakataon. Ayan. Yan po mga bro, mga sis. Oh. Ito puno ng kawayan. Yan, ito po mga taniman nila ng palay. Yan. Ayun, doon po ang iba. Ayan po. Yan. Diyan po mga taniman, malawak, maganda po rito. Yan po mga bro, mga sis, ayan po. Ayan. Punta po kami ng ano, Gigantes Island daw po sa isang araw pa. Maganda po doon, baka makapaghunting po ako doon. <laughs> Ayan po mga bro, mga sis, oh. Puno ng kawayan. Ayan. Ayan po, sarap dito sa probinsya. Tahimik po. Mga bro, mga sis, ayan po. Oh. Ayan.
Ayan po mga bro, mga sis, ayan oh. Malawak oh, ang ganda po oh. Napakaganda rito. Sariwang sariwa po ang hangin, wala pong pollution. Ayan, kaya napakaswerte po namin ni Sis Liza at naisama po kami ng aming kumare dito po sa kanyang lugar sa Pilar, Capiz. Pero yung probinsya po ng nanay ko dito, malapit din na. Sa mga ilang oras na lang daw po, tinanong ko po yung tinuluyan namin. Mga isang oras na lang daw po at kalahati. Yung po na may Dao. Dao Capiz, province po ng mother ko. Yan. O, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aking maisishare po sa inyo. Basta napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at paki-pindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pa mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat at marami pong salamat sa walang sawang pagsuporta po nyo sa amin ni Sis Liza. Bye bye po.